Ang ating ano guys. Uy. Okay. Baka magdikit-dikit, di ba? Ganda ng pagkakaano dyan. Bagong pang ng alat ko dyan. Lulugay mantika. Naglulugay ang mantika. Okay. Maliligo naman ako ngayon. Okay. Mm-hmm. Sarap. Gusto gusto ng aking asawa to. Bigyan natin sa aking asawa. Try na natin. Bilolokohin ko siya. Kunyari, prank to prank panis. Day!
But the way that I would, that I feel more aligned, the way that I feel more aligned is I'm pansexual.
Ito, ba't ganito lasa nito? Tingnan mo, tingnan mo.
My expression is not limited to gender or you know, gender identity or presentation.
Ba't ganito lasa?
So anybody.
Ulitin mo ulit.
Oo, okay lang sa'yo.
<laughs> Prank! Mm. Hindi alam, may, may bagong, di ba? Okay guys, maligo muna ako ha. Tapos na ako maglinis. Eh. Ayan, magluto na tayo. <laughs> Ganyan ang trabaho natin. Araw-araw. Manood at saka ano, magpaligo ng aso. Yan.
You cross it out.
Magdanan ko, linis yan. <laughs> Pwede kang manalamin. Ayan ang bahay ko. Oh.